Hello mga kauman, mga ka-person, may i-chichika sana ako sa inyo. Kasi yung humz natin, kawawa po kasi si humz natin kasi sobrang init niya. Sa sobrang pagod niya kahapon mga kauman, mga ka-person, nilagnat siya. Tapos inatake siya ng lagnat kagabi. Kaya ngayon, andito ako sa tindahan, kasama si humz kahit ma masama yung pakiramdam ni humz. Sinamahan niya ako dito. Kaya kukuha po tayo ng gamot, pang ano, gamot na panglagnat para mawala yung lagnat ng ating humz mga kahuman, mga ka-person. So tara mga kahuman, mga ka-person, samahan niyo ako, mamitas tayo ng gamot para kay humz. Para ilalagay natin sa kanya dito. Tara! Saan ba yung mga gamot-gamot dito makita ko? Ah, wala. Nandito na yun. Ah, andito yung banda eh. Ito na yun. Damn! Ito na yung halaman na yun. Ito na talaga yung halaman na to. Pipitas lang tayo ng mga mga panghampol sa ating humz. Ayan. Ayan. Marami to dito. Ayan, nagkakahulog na. Ayan. Ayan pa dito. Ayan pa. Ayan pa dito. Ayun pa. Mabisang ano to? Mabisang gamot to. Ano ba? Wala na ba? Wala na ata. So, tara na mga kauna ka-person. Balikan na natin yung humz natin. So, ayun na. Nakakuha na tayo ng gamot para kay humz. So, gagamutin na natin yung humz natin mga kahuman, mga ka-person. Ay, nako. Kawawa talaga yung humz ko. Kawawang kawawa talaga. Nilamig pa man to. Pagkatapos nag-electric fan. Ano ba talaga? May lagnat ba to? Nagpapalagnat-lagnat lang para ano, makatulog. Hmm, tignan nga natin to. Halika. Usog ka, usog ka. Hmm. Ayan. Kawawa naman tong humz natin. Oy. Kawawa naman. Mukha pa ba to? Ayan. Gagamutin na natin to. Kawawa naman. Oh, mataas talaga yung lagnat, oh. Ang taas-taas talaga ng lagnat. Oh? Kumaka- kumain ka ba kanina? Taas naman ng lagnat na to. Sige na, gagamutin na natin to. Ayan.
Ayan. Ayan. Ayan. Ayan. Ay, parang kulang pa ata to. Kulang pa ata. Hmm, kulang pa talaga. Kulang pa talaga yung gamot niya. Oh. Oh.
Dito banda.
Diyan ba? Oh, di dyan. Saan pa?
Ito, baba.
Baba pa, oh.
Dito, dito, dito.
Saan pa ba? Oh, dito pa.
Dito sa ulo, sa ulo.
Oh, di dyan sa ulo.
Dito kulang pa.
Ingatan mo baka maano mo. Hmm, saan pa ba?
Ayan, dito, dito. Kulang pa. Dito banda.
Saan? Oh, wala na. Hmm. Ano pa? Oh, sige na.
Ayan.
Okay na ba?
Get some help.
Mm.
Oh, wala na. Maliit-liit na to.
May kulang pa.
Wala na. Nawawala na yung bisa ng gamot natin.
Ginagawa mo.
Ah,
Ha? Ayan. Ayan. Ano pa? Ha? Gusto mo ba yung mag- mabigat pa? Lagyan natin ng mabigat.
di. Parang nawawalan ako ng energy din.
Ha? Nawawalan ka ng energy?
Mm.
Anong kailangan mo? Ay. Oh, anong kailangan mo?
Yung pang-energy din.
Ano ba yan? Pang energy drink pa? Natutulog lang nga. Mag-energy drink ka pa dyan.
Nawawala na yung sakit ng ulo ko pero yung pang ano ng katawan meron pa.
So, anong kailangan natin ngayon?
Kasi yung pang-energy drink,
Energy drink. Pagkatapos, anong gagawin mo?
iinumin ko
Pagkatapos,
para magkaroon ako ng energy.
para mag-ano?
Ito, nawala na yung sakit ng ulo ko. Kailangan ko na naman ng pang-energy.
Pang energy. Ano ba yan?
Mm.
Gusto pa niya ng energy. Gusto pa niya ng energy drink. Pagkatapos natutulog lang. Buong araw natutulog. Tapos mag-energy pa. Ay, naku mga kahom, mga kaperson. Dito ka lang talaga sa Pilipinas makakita ng mga taong umiinom ng energy drink pagkatapos tulog lang. Nagtatambay-tambay lang. Ay, kulang natin ng energy drink yung hams natin. Ay, naku. Wala na talaga tayong ano nito. Patay na talaga yung negosyo natin nito. Ikaw lang nakakaubos ng energy drink natin. Ay, naku. Kulang daw siya ng energy. Kailangan daw niya ng energy drink. Pagkatapos uminom ng energy drink, mga kahuman, mga kaperson, matutulog lang yan. Tignan niyo. Ay, nako. Hmm. Oh, pang-energy mo. Pagkatapos tulog ka ulit. Pagkatapos uminom ng energy drink. Hmm. La, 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 la. O ano, kumusta? Kumusta ang lagay natin?
Kulang pa.
Kulang pa. Naku, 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 naku. Talaga mga kahuman, mga kaperson, dito lang talaga sa Pilipinas makakita ka ng mga taong umiinom ng energy drink pagkatapos tulog tambay, tapos nandiyan, ay naku. Ah, o ano na?
Ayaw na, matulog muna ako.
Eh, uminom ka ng energy drink pagkatapos matutulog ka, eh di wow.
Ito, pangpatulog.
O, papatulog, energy drink ka, di ba? Hindi pang sleeping drink. Ay. Sige na.
Saka lang naman tayo umiinom ng pang-energy drink pag tulog, patulog.
Nung patulog. Ay nako, ewan ko. Ewan ko sa'yo, pa baka nagka, nagsasakit-sakitan ka lang. Be, wala na, wala ka namang, ano, malamig ka naman, oh. Ay.
Akin ito lahat.
Oh, sa'yo na yan.
Ha?
Hmm.
Plus energy drink.
Mm, oo, wala na tayong ginansya sa ano natin, paninda. Bahala ka dyan. Matulog na nga ako. Ako na lang matulog doon sa ano, kwarto.